Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, turuan ko na po agad kayo makapag-English sa madaling pamaraan. So ito po ang ating halimbawa. Maging mabait ka. Kapag in English po yan, be kind. O kaya, maging mabuti ka. Kapag in English po, be kind. Kapag ang gusto nyo namang gamitin po ay matulungin, pwede rin po. Maging matulungin ka. Be helpful. Subukan natin itong isa. Mapagbigay. Maging mapagbigay ka. Be generous. O kaya maging loyal ka. Be loyal. Maging may konsiderasyon ka. Be considerate. Maging magiting ka. Be courageous. Maging tapat ka. Be honest. Maging mapagkumbaba ka. Napaka-importante po niyan. Be humble. At saka ito, maging mapagmahal ka. Be loving. Maging matagumpay ka. Be successful. Maging masaya ka. Be happy. Maging aktibo ka. Be active. Maging madaling makibagay ka. Be adaptable. Maging maliksi ka. Be agile. Maging ma-productive ka. Be productive. Maging alerto ka. Be alert. Maging artistic ka. Be artistic. Maging simple ka. Be simple. At ito po, importante rin po talaga to. Maging mapagpasalamat ka. Be thankful. Maging malusog ka. Be healthy. Maging nakakaaliw ka. Be entertaining. Maging magalakin ka. Be glad.
At ito, gamit na gamit po ito. Maging maaalalahanin ka. Be mindful. Okay? So kung mapapansin nyo, lahat po ng mga salita po dito ay gamit na gamit. Kaya napakaganda po kung inyong tatandaan po itong mga salitang ito at magagamit nyo rin po agad sa inyong ginagawang English sentence. At isa na nga po dito ay maaari po silang i-partner dito po sa salitang be na sa Tagalog ay maging. Okay? Yung ka po dito ay hindi ko na po tinranslate sa English kasi ayos lang naman po. Okay? Kasi alam naman po nung kausap nyo na siya ang inyong kinakausap pagdating po sa batas sa English. Okay po? Kaya ang ginamit ko ay be agad, hindi po yung you. Okay po? So, sana makikipag-aralan po ng mahusay po ito. Bali, ito pong mga nakalista po dito, mga adjective po ito. Okay? Adjective, mga adjective na positibo po ang naibibigay na ideya. Kaya maganda po itong gamitin. Okay? So sana makikipanood din po yung nakaraan video natin kasi parang ganito rin po yung tema. Pero iba naman po yung ideyang ibinibigay niya. Okay po? So sana makikisundan po itong mga video natin para matuto na po agad kayo makapag-English kahit kayo po ay baguhan pa lamang. Okay po? Maraming salamat po.